Daniel. Dapat wala mo ang kalaga ng bataan na nangawala. Hindi nyo sa Santa Maria. Ikaw ang mungkuburan sa mga kabayo sa Marika. Ang tubag, maningkamot ka. Ang tubag, maningkamot ka. Tulog na bayot, maningkamot ka. Abango na ba yun? kamot ka. Ayaw ka, Chuli. Aling kamot ka. Sino ko ang sa atong kabayutan mo? Ang napagigit sa nakong lawas sa babae dito sa pangpang. At yung bag, laban lang. Laban lang. Basa nga buwak, laban lang. Tori nga utot, laban lang. Lamog ng ngit-ngit si Mirti laban, <laughs> laban, laban lang. Na nga nga bayot. Ugaron, sito, na dyan yung abayo, laban la. O gano'n, sa ito ng misteryo na oo ang sa bayot gusto sa kaya ay niya dala sa idaana, ang tubag, kapwa na dyan. Kapwa na Unta, kaloyan mo ang ginoo nito sa imat iyong nga bayot at nga si Alexis. Unta, panabangan mo ang iyahang kalag na napurong-purong nito sa bayot pa doon. Amen. Amen. Amen.